Yan o. Yan ang long bench. Kaya ito tinawag na long bench kasi nga mahaba yung bench. Dami nagmamarathon, no? Ngayon first time ko nakakita niyan, ah. Dami, buong Shugawa. Wala ba sa'yo maps? Come here. What is up, YouTube? It's your boy, motojefsanity. Back here again with another video.
Oh, wow!
So, punta tayo sa isang meetup ng mga Japanese. Tayo ay makikigulo. May kisawsaw tayo sa mga Hapon. Ano yan? Bike meetup ng mga Japanese. Tapos, si Mr. Blip, invited siya. Tapos, hindi makakapunta si Mr. Blip kasi meron siyang church ngayon. So, kapalit niya ay kami. Kami na lang ang a-attend. Ang mga sumama, eto, tatlo lang kami. Si PJ Motoride, tsaka si ano, I Can, ano bang ano? I Can Rides ba yan? I Can X Ride ba yan channel niya? So, car meetup siya. Ay, car meetup.
What?
Bike meetup. Makikisawsaw tayo. So, hindi ko alam kung ano ang ano doon, no? Kung ano ang magiging kaganapan or ano, kasi wala talaga akong info about sa meetup. So bale, ano lang talaga tayo doon, guest lang. So first time ko din na makiki-join sa mga Japanese riders. So, lahat kami mga Yamaha naked bikes, dalawang MT25 at itong pinaka tatay nila ang MT10. Ewan ko lang kung naririnig sa ano, sa audio natin yung growl ng tambucho. Ayan o. Tinanggal ko siya. Kasi ito yung tunog.
<laughs> Gulat si PJ Motoride eh. Ang oras ng meetup is 9:50. Tapos ano, 9:44 na. So I don't know kung aabutan pa namin yung mga jobs doon sa meetup. Pag hindi na, hahabol na lang kami. So see you guys later kapag nandun na kami. Update ko kayo. Medyo malayo-layo pa naman kami. Peace! Ah, kaya pala sarado, may marathon pala. Dami oh. Dami nagmamarathon no. Ngayon first time ko nakakita niyan ah. Dami, buong Shugawa. Ayos yun ah. Kinakalawang yung ano dito eh. Kalsada eh oh. Siguro dahil sa dagat. Yung ano ng asin. Pinapadaan talaga kami dito ng mga Hapon guys.
Oh, wow!
Kapag nakamotor ka, tapos yung mga nakakotse na yan, papadaanin ka nila, mag-ano sila, mag-give way, gigilid sila.
Subukan natin i-rev bump. Ayun oh, may mga bikers dun oh. Hindi yata kasama yun. Oh, meron din dito. Naka street triple. May car meet up din dun. Kaya yun na yun. So ito na yung lugar guys. Alam ko dito yun banda eh. So ito nga pala ano yan, mga may mga inns yan oh, yung mga pwede ka magstay. Kung halimbawa galing ka sa malalayong lugar tapos gusto mong magano. Ito si Ninong Ariel. So baka nakaalis na sila no, kaya wala na dito. Hindi natin alam. Feeling ko nakaalis na. Kasi 9:50 pa yung ano eh. So nauna naman si Ninong Ariel, tatanungin natin siya. May naabutan man lang ba siya kahit na isa? Isang rider.
Kanina dito, ang dami. Oh. Andun na ako sa dulong-dulo eh.
Ayun. Ano, hindi nga namin naabutan. Umalis na sila.
Andun yung mga ano, mga kurumang luma yun dun eh.
Oo, dalawa daw kasi yun eh. Yung isa bike.
Yung lumang kuruma.
Oh, bike meet up tapos Kuruma.
Tapos yung bike dito kanina, ang dami. Nag-aalisan na. Mga 20 minutes ago.
20 minutes ago.
20 minutes ago.
Ito, siguro mga hahabol to eh.
Ano plano?
Sayang rice niyo, puntahan niyo na.
Abutan pa yun. Kung
Tanungin ko si Dude kung ano, kung saan. Hindi ko kasi alam sa, kasi ito lang yung una niyang sinabi. <laughs> Hindi ko na alam yung next eh.
Abutan pa.
20 minutes ago pa, ibig sabihin ang aga nila umalis. Ay, hindi, sakto din pala. Mag 10:20 na pala.
Oo, ano, alam mo naman ang mga Nihonjin, ano.
Hindi, di na ako sasama eh. Antay niyo pa ako eh.
Ano na kayo, punta na kayo.
Hindi, abutan natin yun. Tanungin ko si Dude kung anong ano.
Nangonsensya ba naman?
Yung takbo nito, puta tulin-tulin eh. At saka ride nun, mababagal lang yun. Di na tatakbo ng matutulin yun eh.
Tawagan natin si Mr. Blip para tanungin natin kung maaabutan natin yung mga nag-rides.
Yan,
So ito na si Mr. Blip guys, tinatanong natin kung saan dadaan yung <laughs> ano. Kasi ito yung ano eh, ito dapat yung kasama namin kaso ano.
Noto kara Wajima no kata e ikimasu.
Ano na, Moikay?
Noto.
Ha?
Basahin mo yung message.
Notojima nga, saan sa Notojima?
Yun ang hindi ko alam. Hindi na makakapag-reply yun. Nag-ano na yun eh. Pwede tawagan ko nga. Try ko tawagan. Pwede.
Pero hindi sila nag ano, Shitamichi sa tingin mo?
Ano?
Piniplex mo yung katawan mo ah.
Hindi sila nag-Shitamichi sa tingin mo?
Tamichi? Ay, nag-ano sila niyan? Malamang, no, ano, Noetsu. Ay, hindi. Hindi rin. Malayo na.
Hindi, meron. Daanan dyan.
Siguro, ano, Wait lang, tatawagan ko para sure.
Okay, sige.
One eternity later.
Ito na, pinunta na kayo ng Tondo.
Wala eh, mahirap eh. Pag ano, di namin alam kung saan sila dadaan.
Pero ang ano niyan,
Hindi, punta lang kami. Sa Wajima ba talaga sila?
Siguro.
Wajima? Hindi mo alam kung saan.
Pasa ang sabi nila, pupunta daw sila ng Wajima.
So, punta na lang kami ng Wajima.
Seaside.
Ganon, tapos antayan lang namin sa location.
Pero kung group ride,
Oo, baka mag-reply.
Pagdating nila.
May time limit ba kayo? Yasumi kayo ngayon?
Hindi, pasok na.
May pasok kami mamaya eh.
Medyo ano yan, medyo sugal yan ha.
hindi magkikita yun.
Yun na nga eh.
Yung sabi sa akin sa Wajima, hindi ko lang, kasi 2 days ride yun eh, simula nung Friday.
Ikaw. Ah, 2 days ride. So may mga nag-camping pa dyan.
Siguro, basta simula 5 tapos meron din daw today.
Oh.
At dahil hindi na nga namin maaabutan pa ang mga Japanese riders, ay nag-decide na lang kaming umalis at nagbaka sakaling magkita kami sa pit stop nila sa daan.
Sinabi ko sa kanya.
So nag-decide na lang kami na susunod, try namin habulin. Magba-bypass kami. Tingnan natin kung mahahabol namin. So malaki ang chance na magpapahinga sila halfway at doon namin sila i-meet. So meron ka-contact dun si Mr. Blip na Japanese na was expecting us na makakasama. So hopefully makita namin sila at makita nila kami. So we'll see, we'll see, we'll see. <laughs> Sayang yan si Ninong Ariel, no? Hindi nakasama. Hindi pinayagan ng commander niya. So nag-message si Mr. Blip, sabi niya Fukuoka Inta daw sila. So nandito kami ngayon sa expressway. Yan, sa bypass. So ito yung tatahakin namin. And sana maabutan pa namin kasi nag-text daw yung kakilala ni Dude, ni Mr. Blip. So malamang sa malamang naka-stop over yon kaya nakapag-text. So bakbakan tayo dito guys. Let's go! Stop over kaya sila. Hindi. Wala sila dito. Dalawa lang. <laughs> Ano, may ano ba sila dude? Meron ba silang ano, yung spot na ano talaga titigilan or magmi-meet up sila?
Yung destination talaga nila.
Tinatanong ko nga kung ano yung goal, hindi niya sinasagot. Ang sabi niya lang, tinanong ko kung nasaan sila papunta. Sabi niya papunta daw sila ng Ion, yung ano yun eh. Ion yun dun sa may ano eh.
Di ba ang ano kasi ang usapan na ano, Wajima daw?
Oo.
Yung Ion kasi doon yung banda sa Kanazawa eh. Yung nakita ko sa Mark.
Kaya nga, feeling ko nga, nakita ko dun sa Mark, parang mag-aano sila along the beach dito sa kaliwa, papunta doon, papunta sa taas.
Tapos wala silang ano, yung location na ano goal nila, saan sila.
Wala siyang sinabi, ito lang yung sinabi niya. Sabi niya, Imakara daw, dyan sa Kahoko iyon nga.
Kunwari magpunta tayo doon, malayo.
Iikot tayo.
Pumunta kayo doon, wala na, masyado na kayo late, hindi na kayo makakaabot.
Oo.
Sabihin mo, hintayin niya kami, bigyan ko siya sengin.
Oh, wow! What?
<laughs>
Sawa siguro yung dito. Dito dumaan. Kaya doon sa kabila dumaan.
Maganda ba daan doon?
Oo, di ba tayo nila kalmado?
Maganda.
Doon tayo dumaan.
Ang two lanes dun eh. Dalawang, parang expressway na din.
Ah, Naruhodo! Oo. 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 Ah, okay, okay. Gets, nagets ko na.
Seaside, di ba?
Oo.
Wait nga, tatawagan ko na lang.
Ganda daan doon. Yun ang mas magandang daan. Tayo mamaya.
Nakakaya naman dun sa hapon, no? Ginugulo natin yung rides nila. <laughs> Nakakaya na sa... Tayo na naman mga Pilipino to. Ano, ang daming alam, ang daming gusto. <laughs>
Sila na nga yung... <laughs>
Ano, nangina. Sabihan niya yung ano, sabihan niya yung mga Hapon. Tangina, may mga Pilipino kasing nanggugulo, hintayin nga natin to. <laughs> Hello. Ah.
Napansin mo yung oras, 11 na?
Ah.
Doon sila kakain sa Ion, tapos saka sila pupunta ng Wajima.
Ah. So, saan sa Wajima?
Oo. Kasi 11 na eh.
Saan sa Wajima sila? Doon lang namin aantayin.
Ha?
Sa Wajima lang namin sila aantayin kung saan yung location.
Kung mauna kayo or siyempre mauna kayo, di ba?
Pero saan nga sa Wajima? Ah. Hindi, tanungin mo na lang kung saan sa Wajima para antayin na lang namin.
Oo, doon na lang kami.
Oh, sige.
Ah, sabi mo bilisan nila kumain.
Oh, wow!
<laughs> Sige.
Ba't kasi kayo late kayong pumunta?
Ha?
Alam niyo naman na Japanese time yun.
Eh, natatae pa ako kanina eh.
Naligaw kami sa Toyama.
Nagkakape pa kasi ako, bigla ako natae.
Naligaw kami ng daan. Paikot-ikot kami sa bahay mo.
<laughs> Sige. Sabihin mo, bilisan niya mag-reply, huwag muna siya kumain.
<laughs>
One eternity later.
So update lang natin kayo guys. Bali ang nangyari, kumain muna yung mga Japanese na group riders. So meron silang titigilan na spot. Tapos doon na lang namin sila i-meet. Kasi medyo malapit na kami doon. Tapos sila eh medyo malayo pa doon. Bali doon na lang namin sila antayin. Autumn na. Ganito na yung kulay ng mga puno sa kalsada. Ang ganda. Nalobat tayo kanina kaya nagpalit ako ng battery. Pero nandito na tayo guys. Ito na yata yung mga Jap. Hindi ko lang sure kung ito na talaga. Grabe, lakas.
Wala siyang catalytic.
V-twin yan eh, no? No. Alright guys.
Kausap kong
Hindi, ano lang yun, inline.
Dito na kami sa meet up. Ang tatagal nung mga ka-meet up naming Japanese. Ay, eh, dito naririnig pala ako sa likod. Eh, mga Jap pala. Tagal lang ka-meet up namin mga Jap.
Ito yung motor ni Jeff.
Kaya, ayan. Tambay muna kami.
May baon kang bato ah. <laughs>
kulangot yan, tanga.
Lo, natanga pa ako.
Ayun o, ano, nangulangot.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Makita ko.
Ay, may bato oh.
Kulangot yan.
Ay, hindi. Baka sticker.
Gagasgas yung ano.
Kulangot.
Ay, sticker yan, Paps.
Tinanggal.
Tinanggal ko kasi yung sticker.
Kulangot yan.
Hintay namin yung mga mami-meet up namin mga Jap.
Tapos nakakotse pala lahat.
Kaso,
Nakakotse pala sa kanya yung motor, no?
medyo napaaga yata kami, wala pa rin sila.
2 hours na kami nag-aantay.
2 hours na kami nag-aantay, wala pa rin. Kaya pagagalitan namin sila pagdating.
Galing ha?
Tagal nyo ah. Sabihin namin, pa-importante kayo masyado ah.
Partida pa yan, partida. Naka-atras kami tumatakbo. <laughs>
Wala, yung gulong.
Ano na?
Yung gulong. Nakasayad. <laughs>
Galing ha?
All jokes.
Pudpud no, grabe oh.
All joke. Ano yan?
Eto, tingnan mo tong gitna. Flat na flat, di ba? Yun yung ano eh, nag-ride kami ng ano.
<laughs> Siguro pag nagra-ride ka nakaganon. <laughs> Ito yung
Nag-ride kami ng ano, saan nga ba yun?
Dito lang. Nakaganon lang. Nakaganon lang yung Jeff. <laughs>
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maliit ang
Naka-banking. Kahit straight na <laughs>
Straight na agad.
Tagilid na tagilid eh, no? Ganyan eh. Mga thunders pala tong nasa likod namin. So ang tagal ng mga ano namin ah. Meet namin mga hapon ah. Pasok pa kami mamayang gabi. Ayun oh. Mga 4-cylinder bikes.
Habang nag-aantay.
Harley.
Ay, pupush up oh. Yan ba yung nagtrabaho kagabi?
Gym Bros. Gym Bros, kailangan laging active. Kaya pa, one more.
Ayoko na.
Sila kaya yan?
Parang. Ayun yung Harley, di ba? Ay, hindi.
Scooter na isa.
Wala namang Harley sa kanila eh.
Hindi yata yan yun.
Ano ito?
Hindi yan yun.
Hindi ba kasama nila?
Yan oh. Yan ang long bench. Kaya to tinawag na long <laughs> bench kasi nga mahaba yung bench. Yan, touring bikes. Let's go.
So nakapag ano na kami, nakapag picture picture, no, kumuha na kami ng reels para naman hindi lugi yung biyahe kasi sobrang ganda ng lugar, 'di ba? Kaya ayan. Oh, 'di ba? Highlights. Highlights na highlights. Ikot tayo konti para makita niyo naman yung buo. Oh, ayan oh. Meron pang mga bench dito, may heart pa. Oh, bago yan eh, actually. Maganda dito pag gabi eh, no, maraming ilaw. Uwi na kami. Unfortunately, hindi kami nakasama sa rides ng ano, mga Japanese. So hopefully next time makasama kami. Maka-experience ng Japanese riders. So, see you again guys. Thank you for watching. Dito na natin isasara yung vlog kasi uwi na rin naman. Wala nang masyadong mangyayari. Sa mga hindi pa nakakapanood ng aking mga vlogs, visit kayo sa channel ko. Don't forget to subscribe or leave a comment kung anong masasabi nyo sa aking motovlog para naman ma-improve ko pa ang aking motovlogging. Saan ako dapat mag-improve. Yun lang. Bakbakan na naman. Pasensya na kayo guys dahil baka Baka inaabangan nyo rin yung ano, yung mga Japanese riders. So next time babawi ako sa inyo. Next time aagahan natin kapag merong mga gantong ride day na may mga kasamang Japanese, para naman magkaroon tayo ng bike content na kasama ang mga Japanese dito sa bansa nila, di ba? So, yun nga, maraming maraming salamat sa mga nanonood. Don't forget to subscribe and leave a comment. Till next time, MotoJefsanity! Let's go!